Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Hamanay kayo sa kaliwang bahagi. Kayo ang makakasama namin ni General Brian sa paglusob sa kaharian ng lahing elf na magmamula sa likod tarangkahan nila. Sigaw ni General Kai. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan. Ang kalahati ng bilang ng mga kasundaluhan ng lahing barbarian ay agad-agad na hamanay sa kaliwang bahagi na sinabi ni General Kai. Nang nakikita ng lahat ang paghanay ng mga kasundaluhan sa kaliwang bahagi at ito ay natapos na. Si General Kai ay muling nagsalita at sinabi sa mga kasundaluhan na kanilang papamunuan ni General Brian. Tayo ay aatake ng maingat mula sa likod upang mabigla natin ang mga kasundaluhan ng lahing elf na nagbabantay sa loob ng kanilang kaharian. At kailangan natin mabuksan ang gate ng kanilang kaharian. Upang ang ating mga kasamahan na kasakasama nila General Pat, General Miles, Sect Master Dax, Sect Master Chester at ni Haring Bench na nasa harapan ng kaharian ng lahing elf ay makapasok ng tuluyan sa kaharian ng lahi ng mga elf. Kailangan ko ang inyong kooperasyon lahat. At lahat ng aming pag-uutos at ipapagawa sa inyo ni General Brian ay inyong masundan at magawa ng maayos. Maliwanag ba? Sigaw ni General Kai sa mga kasundaluhan sa kanyang hanay. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan na nasa hanay nila General Brian at General Kai. Sila ay tumugon at sinabi, Masusunod General Kai, aming susundin at gagawin ng ayos ang lahat ng inyong sasabihin sa amin mamaya. Utusan niyo lang kami ng aming mga gagawin. Sabi ng mga kasundaluhan ng lahing Barbarian, na nasa hanay nila General Brian at General Kai. Nang marinig ito nila General Brian at General Kai, si General Brian ay nagsalita at sinabi, Mahusay kung ganun. Ang lakas natin lahat ay inaasahan ng ating lahi lalo na ni Haring Benj.
Hindi tayo pwedeng pumalpak sa ating gagawin na paglusob sa likuran tarangkahan ng kaharian ng lahi ng mga elf. Maliwanag ba? Sigaw ni General Brian. At ang mga kasundaluhan ay sumigaw at sinabi. Oo, General Brian. At si Pinunong Benj ay ngumiti at nagsalita sa mahinahon na tono at sinabi. Kayong lahat, ating iuuwi ang tagumpay sa ating kaharian. Oras na para iparamdam natin sa buong lahi na mayroon ang mundo na ating ginagalawan ngayon. Ang ating tunay na lakas at kakayahan na hindi tayong basta-basta nilalang na nandito sa mundo na ito. Magwawagi tayo sa labanan na ito. Sigaw ni Pinunong Benj. Nang marinig ito ng lahat na kahit sila Dax at Chester ay sumigaw na din. Ang lahat ay sumigaw ng sumigaw. Ang lakas ng sigaw ay umalingawngaw sa buong lugar at imperyo ng lahing Barbarian. At si Pinunong Benj ay muling sumigaw at sinabi, tayo nang magtungo sa kaharian ng lahi ng mga elf at wasakin ang kanilang kaharian at tuluyan ng wakasan ang kanilang lahi sa mundo na ito. Sigaw ni Pinunong Benj. At siya ay tumingin kila Dax at Chester at sinabi, aking mga kapatid, tayo na. At si Pinunong Benj ay naglakad na papalabas ng imperyo ng kanyang lahi. At sila Dax, Chester ay kasakasama ni Pinunong Benj sa harapan. At si General Pat at General Miles ay sumigaw at sinabi sa mga kasundaluhan ng lahing Barbarian na nasa kanilang hanay. Tayo na, sumunod na tayo kila Haring Benj. Sigaw nila General Pat at General Miles. At ang mga kasundaluhan na ito ay agad-agad na sumunod sa likuran nila General Pat at General Miles. At sila General Brian at General Kai ay sumigaw din at sinabi, tayo na, kailangan maisagawa natin ang lahat ng ating mga plano ng maingat. At si General Kai at General Brian ay lumakad na din. At ang mga kasundaluhan na nasa hanay nila General Kai at General Brian na kanilang papamunuan ay sumunod na sa kanilang likuran. At sa mga oras na ito, ang buong lahi ng Barbarian kasakasama sila Dax at Chester ay tuluyan ng nakalabas ng imperyo ng lahi ng Barbarian. At ang lahat ay handang-handa na sa magiging pag-atake nila sa kaharian ng lahi ng mga elf. Samantala, sa mundo ng mga tao, sa imperyo ng North Mona sa kaharian nila Ganggang at Zubaji. Sila Daryl kasakasama niya sila Yvette, Irene, Reyna ng South Cloud at si Ambrose. Ang lahat ay nag-uusap ngayon sa silid hapagkainan. Si Daryl ay nagsalita at sinabi kay Zubaji, Brother Zubaji, nakakatuwa makita ang iyong imperyo ay nasa masaganang pamumuhay lalo na ang inyong mga nasasakupan. Kayo ni Ganggang na iyong asawa ay talagang karapat dapat mamuno ng isang malaking imperyo. Oo nga pala Ambrose, kamusta na pala ang inyong mga mamamayan na nasasakupan ng iyong kapangyarihan?
Ang mga lungsod na sakop ng Elysium Gate at ang mga mamamayan nito. Kamusta naman sila? Sabi ni Darryl kay Ambrose. Nang marinig ito ni Ambrose, siya ay napakamot ng ulo at sinabi, Ama, okay naman ang lahat, wala naman nagiging problema ang aking mga mamamayan. Minsan nagkakaroon ng sakuna, lalo na kapag sumapit ang tagtuyot. Pero hindi naman iyon nagiging dahilan para bumagsak ang ekonomiya ng aking nasasakupan. Sabi ni Ambrose. Nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti at sinabi, Magaling kung ganun. Wag na wag mong hahayaan na makaranas ng taghirap ang iyong mga nasasakupan. Sa ngayon mahal ka ng mga tao sa mga lugar ng iyong nasasakupan. Ngunit kapag nangyari na bumagsak ang pamumuhay ng iyong mga nasasakupan, ang namumuno ang kanilang sisisihin. Alam mo naman din ang ugali ng mga tao. Naalala ko tuloy, nung kasing edad mo ako, napangasawa ko ang Auntie Lily mo. Naalala ko pa bago ko siya naging asawa. Walang-wala talaga ako sa mga panahon na iyon. Halos walang-wala ako, ngunit ang natitira kong pera sa aking bangko ay nilagay ko sa negosyo. Hindi ko inaasahan na lalaki ito. Ngunit ito ay tinago ko sa lahat. Pati na din sa Auntie Lily mo. Nagpanggap akong mahirap, at isang manugang na tagapagsilbi sa pamilya ng Auntie Lily mo. Inaalipusta ako ng pamilya ng Auntie Lily mo. Ginawa ako utusan at tinuring na isang basahan sa kanilang pamilya. Na halos ipahiwalay na nila sa akin si Lily. Lalo na ang matanda sa pamilya nila. Madami akong naging karanasan sa pamilya ni Lily Ambrose na hindi ko makakalimutan. Iba ang mga tao kapag may mapapakinabangan sa iyo. Buti na lang hindi mo ito naranasan. Kaya wag mo dalan ang sarili mo sa nangyari sa akin noon. Gawin mo lahat upang ang mga nasasakupan mo ay maging masaya sa pamumuno mo. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng lahat, sila Irene, Yvette, ang reyna ng South Cloud. Sila ay medyo napasimangot, at si Ambrose ay nagsalita at sinabi, Ama, oo nga pala, sa panahon na ikaw ang namumuno sa Elysium Gate, hindi mo ba nakita o nahanap ulit si Auntie Lily? Sa tagal ng panahon, na kahit ang buong pamilya niya ay wala na akong balita sa kanila. Sabi ni Ambrose. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay biglang nalungkot at sinabi, Huwag na natin pang pag-usapan ang tungkol sa kanila, lalo na sa Auntie Lily mo. Nasabi ko lang ang mga bagay na iyon kanina, para malaman mo na ang mga tao ay hindi masaya kung wala sila sa'yo mapapakinabangan. Mabuti pa ang ibang nilalang na namumuhay sa ibang mundo. Sabi ni Darryl. At maya-maya, si Darryl ay napatingin kay Zubaji at siya ay nagsalita at sinabi, Brother Zubaji, mukhang si Prinsesa Lin ay tulog pa hanggang ngayon. Pwede mo ba ako samahan patungo sa kanyang silid na pinagtulugan? Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Zubaji, siya ay napakamot ng ulo. At hindi agad nakaimik. At si Zubaji ay napabulong sa kanyang sarili. Nako, paano na ito? Paano ko sasabihin kay Brother Darryl na ang prinsesa ng lahing elf na kasakasama niyang dumating sa mundo ng mga tao ay wala na ngayon sa aming imperyo? Ayoko naman masaktan si Brother Darryl. Nakikita ng lahat ang hindi pag imak ni Zubaji. At si Ganggang ay walang pasensya na nagsalita at sinabi. Darryl, si Prinsesa Lin ay maaga nagising. Sabi ni Ganggang. Nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti at sinabi. Ganon ba Ganggang? Mabuti naman kung ganon. Maaari mo bang sabihin sa akin kung nasaan si Prinsesa Lin sa inyong kaharian? Nais ko sana itong puntahan at kausapin. Sabi ni Darryl nang nakangiti. Nang marinig ito ng lahat, si Zubaji ay napatingin kay Ganggang. At si Ganggang ay nagsalita at sinabi, may iniwan na mga mensahe ang prinsesa ng lahing elf sa iyo. Mahal na mahal ka daw niya. At huwag mo madaliin ang iyong sarili sa pagbalik sa kanilang mundo at sa kanilang kaharian. Ang prinsesa ng mga elf ay nagmamahal sa iyo ng lubos. Sabi ni Ganggang. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay nagulat sa sinabi ni Ganggang na may pagtataka.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!